Sa bansang Haiti, walang habas na namaril ang isang grupo sa isang ospital. Dalawa ang patay. Narito report.
Sunod-sunod na putok ng baril ang umalingawngaw sa isang ospital sa bansang Haiti. Nagsidapaan ang mga tao para makaiwas sa bala. Marami ang napatakbo palabas ng ospital. Dumaan sila sa emergency exit para makaiwas sa putukan. Nangyari yan sa gitna ng press conference para sa muling pagbubukas ng General Hospital sa Port-au-Prince City. Ang isang ito tinamaan ng bala. Ayon sa otoridad, isang pulis at isang reporter ang nasawi sa pamamaril. Kinondena ng Presidential Transition Council ng Haiti ang pag-atake ng armadong grupo.
Jou fèt Nwèl la, nan lopital jeneral, kote moun nan popilasyon an, kote jounalis.
Titiyakin daw nilang mananagot ang mga nasa likod ng pamamaril. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.